Ako nga pala si Kit. Samahan niyo ako sa aking mga lakwatsa. Good morning mga kalakwatsa. Samahan niyo ako at ating bisitahin ang tinaguriang The Last Lung of Manila. Ito ay ang Arroceros Nature Park sa lungsod ng Maynila. Tara, silipin natin ito. Dito mga kalakwatsa, napaisip ako na dapat yata sa ibang ruta ako dumaan. Sobrang nakakatakot pala dito, gawa na din ng sobrang bibilis ng sasakyan.
Tatawid. Ang bilis ng sasakyan, men.
Ew! Natakot.
Kaya tao,
Saan?
magkano po?
20, may 30.
Ay mga kalakwatsa, no? So huminto muna tayo dito sa may Roxas Boulevard sa may Pasay pa rin to tayo, no?
Oh,
So nagtaho muna tayo kay tatay. <laughs> Pahinga muna ng konti. Okay, so kita-kits tayo ulit mamaya at dyan na kayo.
Punta lang city.
Sige kuya, thank you po, thank you.
Okay. Sige tayo, sige, thank you.
At pagkatapos nga nating makipagpatentero sa mga sasakyan, tamang chill na lang tayo dito mga kalakwatsa. Sakto din at natsyempohan nating may nagtitinda ng taho. Tamang pang-recharge na rin. <laughs> Pupunta. <laughs> Hindi pala tayo dyan pupunta. <laughs> Ay mga kalakwatsa, so hindi ko alam kung eto na yun, pero magtatanong-tanong siguro tayo. Tay, magandang umaga po. Saan po dito yung ano po, Arroceros Forest Park po? Sa unahan po doon. Okay po, salamat po. Ano po?
Baka bawal, pagbawalan ko.
Ah, sige po, ano na lang po ako. Dito na lang po siguro ako sa labas. Oo.
Yung kay ano,
Okay.
maganda yun.
Apo.
Ikaw magbayad.
Salamat po. Okay mga kalakwatsa, no? So, tinuro tayo ni tatay. At doon yata sa may bandang area ng ano yon, ng Central Terminal. So, lakad na lang tayo. Although dito naman, ang dami na rin ditong puno. Makikita nyo naman. Ayan. So, may mga namamasyal din.
Ayan. So, kasi base dun sa mga nakita nating video, parang meron silang entrance na ano eh, na mag-register ka yata ng pangalan mo. So, lakad-lakad muna tayo para ganda rito mga kalakwatsa. So, ang presko. Ganda rito. Ayan, so dala natin yung bike natin. So, balikan ko kayo. Ayan, papunta tayo sa may Central Terminal. So, dire-diretso lang daw to. And mararating natin yung Arroceros sa Forest Park. So, medyo balik tanaw sa akin tong area na to dahil dito tayo nagtapos ng ating pag-aaral sa TUP Manila. So, ito yung madalas na binababaan ko ng station nung nag-aaral pa ako. So, ito yung Central Station. Ayan mga kalakwatsa. Mukhang dito na yung entrance niya.
Bawal pong bike po.
Ay, bawal po kuya.
Doon na lang po yung may parkyan siguro doon.
Ah, sige po. Okay po. Magpaparegister pa po dyan kuya.
Ano po yung sa entrance po doon po.
Ah, diretso na po. Pero yung bike po iwan dito.
Iwan mo na yung bike mo doon sa kabila. May padlock yan?
Okay. Wala kuya eh.
Sayang. Kung ka lang doon, sabi mo.
Oo. Itulak ko na lang siguro.
Ha?
Papaalam na lang ako. Baka pwede.
Kausapin mo po yung gwardiya doon sa kabila.
Okay, sige. Salamat kuya.
Vlogger po yan?
Ah, po. Salamat kuya. Thank you po. Ayun, so mga kalakwatsa, nandito na tayo sa Arroceros Park, no? And subukan natin kung maipapasok natin yung bisikleta. Kasi hindi ako nakapag dala ng ating padlock. And hello. <laughs>
Ano pong vlog nyo?
Lakwatsa ni Kit.
Lakwatsa ni Kit.
Shoutout muna kayo.
Hello po, shout out po. Pamilya ko po dyan.
<laughs> Saan school?
Eyak po.
Ah, sa EAC.
Opo.
Okay, okay.
Okay, sige. Thank you, thank you. Ayan, so may mga nagpa-shoutout sa atin, no? And mga taga-EAC daw sila. So, nandito na tayo ngayon sa may entrance ng Arroceros Park. And hopefully makapasok tayo. At hanap tayo ng ating pwedeng pag-iwanan nitong ating bisikleta. Kasi bawal yung bike doon sa loob dahil wala silang ano, yung bike rack na tinatawag, no. So didiskarte tayo ngayon dito and iiwan natin yung ating bisikleta. Hopefully may mapag-iwanan tayo at makapasok tayo doon sa loob. So balikan ko muna kayo mga kalakwatsa. Kita kits. Ayan, good morning mga kalakwatsa. So nandito na tayo sa may Central Terminal, no. And nakahanap na tayo ng pwesto ng ating bike. Nakisuyo muna tayo kay tatay. So nandito yung ating bisikleta. Ayan, so makapasok na tayo dun sa Arroceros Forest Park. So nakisuyo muna tayo dito kay tatay. Ay, <laughs> thank you po.
Dito lang kami sa ano, tindahan.
Tatay, abutan ko na lang kayo mamaya, tay. Saglit lang naman ako.
Kaya pansin kita, ikot ka rin.
Oo, tay.
<laughs> Kaya pinansin na kita talaga.
Ayan, si tatay nakisuyo tayo na i-park muna yung bisikleta natin. So sisilip lang tayo sandali doon sa may Forest Park. Then balik tayo kagad. Okay, tay.
Kaya sige.
Thank you. Ayan mga kalakwatsa. So naiwan na muna natin yung bisikleta natin doon. And saglit lang tayo sa nag-iisang forest park dito sa Metro Manila. So let's go. <laughs> Sir, good morning.
Morning po.
Iniwan ko muna doon sa tindahan.
Apa, apa.
Oo.
Ingat po.
Sige sir, thank you. Ayan, so ito yung entrance niya. Arroceros Forest Park dito sa Kalakhang, Maynila. So ito yung entrance niya. So, papakita muna natin siguro yung ating bag.
Balikan na lang yung test mo. Para
Anong oras na ba, sir?
9:51 po, sir.
9:51.
Yung DSLR natin.
Ah, sige po.
Okay na pa.
Pwede ko naman iwan eh.
Hindi po, sir. Hindi po pwedeng iwan para hindi po.
Ay, bawal. Ah, sige.
I-inform nyo lang po yung admin na may dala kayong DSLR.
Ay, prima po muna or admin. Ano ko muna?
Sige, pwede naman magsulat na po.
Okay na po, sir.
Sige po, sir. Pagkain din po.
Ayan, so nakapasok na tayo.
Kasi
So dito sa entrance, ito yung makikita nyo, yung may signboard dito.
Ito yung tinaguriang the last lung of Manila. So, dito sa entrance niya, makita nyo na kagad, napakadaming puno. Napakaganda niya mga kalakwatsa. So yun kaagad yung mapapansin mo dito mga kalakwatsa, no? Yung presko ng hangin. Iba talaga nagagawa kapag ka maraming puno. No? So kahit nasa labas tayo kanina, mapapansin niyo yung singaw ng init ng lupa. So dito, hindi mo mararamdaman yun. Yung talagang presko. So hopefully, hindi lang ito yung city na magsagawa ng mga ganito, no? Mas maganda sana kung bawat city ay merong ganito. Kasi napakalaking bagay nga naman yung maraming puno sa ating kapaligiran. Grabe ang ganda rito mga kalakwatsa. Yan, meron sila ditong area kung saan naka-identify yung mga halaman at puno na nandito sa loob ng park. So silipin natin.
So ito yung Nara. Sobrang presko dito. Grabe. Ganda ng lugar. Ito Nara oh.
So ulit mga kalakwatsa. So palabas na tayo. And kita-kits ulit tayo sa mga susunod pa natin lakwatsa. Bye! So ayun ang mga kalakwatsa, no, para sa ating video para sa araw na to. And nasilayan natin yung ganda ng Arroceros sa Forest Park. And hopefully yung mga ganitong klase ng project ay magtuloy-tuloy, hindi lamang dito sa Manila, no. Sana pati sa ibang city gawin nila yung ganito. Napakaganda tignan nun kung bawat city meron na forest park, no. So malaking bagay din ito dahil sa patuloy na pag-init ng ating mundo. So sana kahit sa ganitong paraan, eh, matulungan natin si Mother Earth na maging maayos at payapa ang ating kalikasan. So hanggang dito na mga kalakwatsa, at kita-kits po tayo sa mga susunod pa nating lakwatsa. Bye-bye!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.